Bali, ganun pa rin tong araw na to. Nag-undertime lang ako kasi ang hirap din talagang magtrabaho kapag ka iniisip to. Ayan, kung makikita nyo, March thirteen pa rin naman. At kanina sumasabog kasi yung notif ko at di ko sigurado kung ano nangyayari. Ay, ayoko na rin kasi talagang tingnan yung Gmail, YouTube. Basta pinost ko lang yung gusto kong i-post tapos wala na, di ko na tiningnan. Pero ngayon kasi um, nakita ko puro comments nyo, as in puro comments. At di ko pa rin nakikita naman talaga kung ano ba yung mga comments na yun. Kaya ngayon pa lang. Kasi pagkadating ko, naligo ko, tapos since wala nga akong tulog kanina, matutulog sana talaga ako. Wow! Gagi, di ko, di ko in-expect. Ina nyo, maraming salamat sa inyo. Ang dami. First time, first time ko yan. First time, first time ko na may ganito karaming views ulit. Sa loob ng twelve hours. <laughs> Ito na yung huli kong tiningnan kanina kasi siya lang, si Boss Sid lang yung ano kanina eh, nag comment tapos ang dami pa eh. Kaya pala to eh. Ayoko sumuko kasi. Ay, paano naman ako susuko sa ganito, di ba? Sana naman, sana naman ma- mabasa na ng YouTube. Kasi sobrang daya. Pero maraming salamat sa inyo. Tangina, hindi ko. Pagkagising ko rin kasi, nagdadasal din ako kagabi. Sabi ko sa, sabi ko sa Diyos, ano ba yung, ano bang gagawin ko? Pero ito kasi yung verse. Eh, ayun yung verse ngayon. Na mananahimik lang ako. Walang mangyayari.
Pero tama naman ka. Andyan pa pala. Kaya, kaya to. Kaya to. Naniniwala ako dito. Sana naman tumigil na yun. Yun na naman. Wala akong ginawa.